Kay nakakwarta magamay, palit tayo og pintura ngong pares, no, matik bahala gamay ra ipalit kay importante kuno makasugod na kuno og butang. Bahalag dili lang kuno kompleto, bahalag tagi-tagi, ang importante nga naa kuno color ang balay. Mo ning samtang ako diri namintura ang siya pud sig tan-aw ra og nagsige pog discuss ug unsaon kuno. Kay siya kuno tay mo kuan niya, ako lagi patrabaho. Kay wala man may milingaw diri sa balay, amo lang po ning hinahinay pintura.
So karong adlaw kay lingaw, so mamintura ta kay niabot man ko diri sa kumpare sa nga pintura sa online ba niya. Ang kalingaw ako ning kalingaw niya. Nindot din siya nga pintura kay naay pakapin nga gloves. Ang duha ra ka buok mong gipalit no nya. Ani siya pakapin nga ni brush ya kani gloves ni siya. Nga kanang plastic ba mo ni kay duha man ka buok. Mao ni siya duha green ug kanang kuan. Ato nang sugdan na tog pintura.
Gamay ra siya nga pintura no, murag 1 liter na siya kay murag 1,000 gram ra man, so 1 liter na siya. Ya, water base po ni siya nga kanang pintura para sa kanang kuan ba, mga wall ba. Haluan po ni siya tubig din ha. Ang problema lang kay wa po na ako nabasahan niya. Gilargo ra ako nagkutaw mo espiso na siya din ha. Kay wala ko kabalo nga pwede na, saglan na ni siya tubig. Gamay ra na gipalit sa pares kay pauna-una lang kuno. Ako kay dili ta ko gusto kanang pintura nga tagi-tagi ba niya kay gusto man niya nga kanang ipintura jud kuno, bahala gamay ra, bahalag pikas ra ang nay kolor, ang importante kuno nay kolor. Kay unya lang kuno uban ibutang kung makapalit na pod. Kung ako lang po ning kalingawan ring pintura kay wa pod may lingaw nya, wa po'y klase kay kuan po ni buholde. Mo ning ko lang kalingaw pintura dinhi nya. Akong gigamit ang libre nga brush nga pakuyog ning pinturaha. Mas nindot ni siya gipintura na kanang mga kanang kuan ra mga kawayan, pero aron ning pintura sa kanang wall or bungbong ning kaning brush, grabe pong langaya. Mo ning kay sikog brush brush din ha, grabe yung langaya. Mo makanahuna lang po ko mopalit lang po ko ganing rolling kay rolling pin ba nga madali-dali ba kay grabe yung langaya niya, ginagmay ra tuslo ani. Ya, green day ang color sa mong gibutang sa akong kilid no, kay kanang ang kaning kunong green gi tanaw sa akong pares, ang meaning ang green kay kuan na symbolize niya sa money o wealth. Kay hilig man gyud pud mig mga ingana kanang mga pampaswerte ba. No, siguro nga dali ra kay mo attract sa among kwarta bisag kanang sa purdoy ba, kanang kuan ngayon nang labad kay suob bitaw may kwarta, pero dili jud kay ingon nga kanang lisod gyud bitaw kay murag dali ra kay mo attract ang kwarta kanang mutuo kag mga nga pampaswerte ba. Ya kay nakapalit ko ra rolling pin kay dito pa ko gikan nag highway. Nipalit lang ko ana kay langay mo kayo katong brush mo gamiton, murag malangay ko ba niya, hapon-hapon na pud na dinapita ba niya. Nya gamay ra ba kay ni akong gibutang pintura, lisod pud nang unya-unyaan pag dili na lang hudto mo na ako nang gidali-dali kay ako na pud hudto niya. Di na kanahon na ako pares nga naa day ni kang saglan nagtubig no, mo ning akong gihaluag gamay.
O nilapsaw na siya pero okay ra na paglapsaw kay kanang tama-tama po siyang color ba. Pero wa nag dako nang nakuha nga kanang samtang wala pa haluoy tubig. Eh nawahi man niyang pag-suggest nga naa ni water base din niya. Timplahan po dito niya ang usa kanang kuan tubig. Pero brown to siya, dili to green kay para to sa kanang haligi ba. Kay eterno niya kanang haligi ani kaning brown ba, chocolate brown niya. Ang kaning bongbong mo ni siya green. Nya kanang palpak man iya kanang sobrahan magtubig mo tong nalapsaw. Mo tong gitabunan lang po noon kay mo order lang pug lain aron saglan lang pug i-mix na lang ba aron di kay masayang kay barato-barato ra gyud silang noon ning kanang pinturaha sa usa ka litro ani 150 ra gyud po noon. Yung nakay butsir-butsir sa online ah, makasibsib jud ka gamay. Muning kanin lang ako ginaginot ning usa ka buok. Pero bisag usa ning ka buok, dako-dako gyud man ni siya gagi kay ang sobra ni ato abot man ni sa luyo. Pero nindot jud ni siya kanang ang murag napalit ani mga tulo og di upat kay murag malibot yun ning tibok balay gyud noon. Pero kay wala pa man tay budget, ato lang ning hinahinay pintura dinhi ah. Kay wa pa tay lingaw nya kay di puno niya akong kwarta, ta ako ning Paris. Iyahan ning budget. Nga na raw amigo na puli-puli ba kung ginsay naay kwarta. Puli-puli mig budget, puli-puli kanang sa gasto ba. Pero more on iyaha gyud kay yang iyaha dili man kay magasto, ang akong kwarta kay magasto man gyud kay ako man gyud nagabudget diri sa balay mo ako ata nga kanang ang sa silbi mapalit pirmi ba. Ang iyaha kay tagsa ra man say mas stock maning mapalit siya makanaw na siya kung nani. Nya ako diha kay igo ra man ta alipin sa pamunta ni panahon na kay wa pa man tay budget. Oh, sunod sila tayo bisag gusto niyang buhaton. Ako lang po nag-review review din ha kay aron nindot po siya mo color. Nya kay attract ra man pud po hinuon ni green di ay sad noon. Pero nindot jud ni kanang nakumpleto ang color, nakumpleto nga nang kuan ba, color ba or nakumpleto kanang pintura sa tibok balay. Kung diri na pud ko sa pika side na pud ko nagpintura. Sa una naghandom ra ko nga makabalay mi pero wala gyud amha ba nga makatukod jud mi dai mi among kaugalingong balay. Kay diha mi sa pikas ana kanang balay nga diha atbang, diha mi ato nakipuyo ra mi sa balay sa akong iyaan. Dugay-dugay pud mi panahon nga nakipuyo ra dinha, mga 3 years kapin or upat ba. Nya kahilig man tag mga pampaswerte nya. Murag ni-attract pud ta kay swerte mo ning nag-search akong pares unsay pampaswerte gyud sa kanang mayon anay na pud nga lain. So mo ni ang na-search nga color green mo'y color sa balay kay symbolize lay kuno sa kanang wealth ug money. Mo ning iyang gipalit kay ako na pong gipintura kay hilig-hilig man gyud, nahilig niya pud noon may kanang mga pampaswerte ba. Mga pungsoy-pungsoy bitaw. Mo ning siguro kanang dali ra kay mo attract ang kwarta. Pero wala po'y mawala na tug motuo ta, di ba? Ang ato lang nga kanang
Try try ba nya kay nakaingon pug noon pug ko nga swerte-swerte gid pud hinuon ning kanang motuo pud ta ginagmay ning mga pampaswerte ba, kay dali ra gid pud nun mo attract ang kwarta bitaw, kanang dili bitaw yung kanang gahi kaayo. Murag di pala dili pa ta para sa uban nga muna-muna pa ning kamot, bisag halos ang adlaw ug gabi eh, iusa na lang niya og trabaho para lang maka-income, pero naa pud kay pampaswerte dal murag attract sa kay kwarta nang dili kay ka kuan ba, kanang dili kay stress bitaw. Nayo sa may stress gyud puno ko bahin og kwarta, pero mga pila ron pud ka adlaw, usa ka adlaw, duha ka adlaw na may puy mabot blessing. Mao ni ka-advantage ko kanang nang naa kay mga pampaswerte bitaw. Kay kada New Year na mo kuan gyud mga pampaswerte niya. Mag-additional ko kada tuig og mga pampaswerte bitaw, mo ning dili pud siguro kanang kuan ba, lisod mosud ang income sa amoa. Nya usa pa sad, kung gusto ka kanang swerte gyud pud ka, dapat positibo lang kas kinabuhi.
Kay kung negatibo ka sa kinabuhi, aw, lisod kay mo attract ang blessing ba.